nineteen ninety-seven one peso coin. Alam mo ba kung magkano na? Kung hindi pa, tara pag-usapan natin. Welcome to R D C Coins and Collectibles. Okay guys, welcome back to my YouTube channel at sa video ito ay pag-uusapan natin ang one peso coin na may taong nineteen ninety-seven. At kahapon nga po mga kabarya ay tinalakay natin ay ang one peso na may taong nineteen ninety-six. So sa mga hindi po nakakaalam mga kabarya ay maaari nyo pong balikan ang ating mga video nung mga nakaraang araw. At bago tayo magsimula ngayon ay gusto ko lamang pong magpasalamat sa ating mga solidong sumusuporta dito sa ating channel at yung mga nakakapagbenta sa atin. Okay? So shout out po sa inyo mga kabarya. At syempre sa videong ito ngayon ay tatalakayin po natin ang one peso na may taong nineteen ninety-seven. At sa mga hindi po nakakaalam mga kabarya ay ito na po yung chance nyo upang malaman kung magkano nga ba ang inyong mga baryang nahahawakan. At simulan na nga po natin ang ating video dito sa ating one peso na may taong nineteen ninety-seven at kung saan ito po yung pangatlong nagawa simula nung year nineteen ninety-five. At ito po yung baryang ito mga kabarya. Ayan, pakita po natin ng malapitan. So ito pong baryang ito ay ang nakaportrait naman ay ang ating bayaning si Doktor Jose Rizal na nakaharap po sa kanan. At ang nakalagay po sa kanan niya ay ang denomination ng barya na one piso. So sa taas naman po ang nakasulat sa kanya ay ang Republika ng Pilipinas. Sa may bandang ibaba naman po ay ang year kung kailan po siya ginawa, year nineteen ninety-seven. At pumunta naman tayo sa likuran ng barya. Ito po mga kabarya ay may logo sa may bandang gitna na ang nakalogo ay ang Bangko Sentral ng Pilipinas. At ang nakasulat naman sa itaas ay ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa ibaba naman po ng barya ay makikita natin ang year kung kailan ipinatupad ang Bangko Sentral ng Pilipinas. At balik na tayo sa kanyang harapan mga kabarya. Ito po mga kabarya ay uh, kadalasan pa rin pong kinukolekta ng ating mga kaibigang kolektor. Bali ito po yung pangatlong barya na ginawa simula noong year nineteen ninety-five. So itong barya to ay pangunahin parang hinahanap dahil ito po ay kasama sa aming binubuong one peso coin B S P series. Gusto ko lamang pong sabihin sa inyo na ito ay collectible pero hindi lahat po ng kolektor ay bumibili nito. May mga pailan-ilan lamang pong kolektor ang handang bilhin nito At binibili nila ito kung magkano ang gusto nilang halaga. Dahil po yung ibang coin collector po ay hindi na makakita ng ganitong taon dahil sa sobrang tagal na niya. So sa value naman tayo mga kabarya, ito po ay depende sa collector na bibili nito at sa kondisyon ng inyong mga baryang nahahawakan. Kung ang mga baryang hawak nyo ay pangit na po at may dents na, ay hindi na po siya collectible. Pero kung ang hawak na barya nyo ay makinis pa at uncirculated condition, pwede pa rin bilhin sa inyo yan ng mga pailan-ilan na collector na naghahanap nito. Sa value naman po ay depende po sa bibili nito kung magkano nila gustong bilhin ang inyong mga baryang nahahawakan. Okay, para sa kabuuan ng video mga kabarya, para sa akin po ay wala pong collector's value itong baryang hawak ko ngayon. Maaaring collectibles po siya pero walang collector's value, okay? Dahil to ay maraming ginawa ang Bangko Sentral ng Pilipinas, kaya po nagiging common na lamang ang baryang ito. So sa makatuwid, wala pong collector's value itong baryang ito na one peso na may taong nineteen ninety-seven. Ang pinakamaganda nyo pong gawin ay huwag nyo na pong ipunin at gastusin nyo na po. Dahil may mga pangunahin tayong baryang hinahanap katulad na lamang ng mga hard to find at semi hard to find. Okay? So ayan mga kabarya, sana po ay nabigyan ko po kayo ng magandang halimbawa about dito sa barya natin na one peso na may taong nineteen ninety-seven. Sana po ay natutunan nyo sa ating video na itong hawak natin na barya ay isang common lamang. So hanggang sa susunod nating mga video at marami tayong mga baryang i-review about dito sa mga baryang nahahawakan nyo araw-araw. So ayan mga kabarya, kung may mga katanungan po kayo about sa mga baryang inyong nahahawakan ay i-comment nyo lamang po sa baba. At sa mga baryang hawak nyo na hindi nyo naman alam kung magkano ang value, pwede nyo pong itanong yan sa akin at i-comment nyo lamang po sa ibaba. Okay? Hanggang dito na lamang po mga kabarya at maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta dito sa ating channel. Muli po, lagi po kayo mag-iingat, keep safe at syempre, goodbye!
Thank you for watching. Have a nice day.